Hello guys, good morning. So naday tay mga bata diri guys no nga grabe maka proud kayo nga mga bata, kugihan kaayo. Kani nga mga bata guys mo ni dapat sundugon sa mga kabata kabatan-unan karon nga nanginabuhi gyud sila. Kabalo ka guys, kani nga mga bata nangangkat ra ni sila og gulay, like kung makahalin sila og two hundred, pila inyo ha palangga pag makahalin mo two hundred? O imagine guys, pag makahalin sila two hundred pesos, hatagan sila sa tag-iya sa mga gulayan og forty pesos. So mo na nagkugi sila og kanang asa ni kugi sila og pangsuroy og gulay. Then gipangutanan nako sila kung unsay buhaton nila sa ilahang kanang komisyon kung makabalik, kung makahalin man sila pila ka hundreds no. So every two hundred mer naa sila forty. So ang gami ang ilaha daw buhaton ana ilang forty guys ay idugang daw nila og pangpalit sa ilahang school supplies. And then pangbaon na pud nila. So kani sila guys, ako jud ning gipangutana, kaila pud ko sa mga parents nila. Wala ni sila ginapugos guys og pabaligya og gulay. Matod pa sa akong giingon naa sila commission ani every two hundred pesos nga mahalinan nila is na sila forty pesos. So basig na na po'y mga nega dira ron nga mga baba nga lami kay tahion nga moingon-ingon nga ay kabata pa unsay pulos sa mga ginikanan mao ni mo na bla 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 bla. Kay kung wala mo'y masulti nga dili maayo, kay dili man kamo ang nahitungdan aning mga bataan ni no. So maghilom na lang mo. Ako pud sa una, elementary pa ko. Grabe akong mga mga ingon ani nga kaagi na maligyag mga gulay, mga kakanin, maghatod og tuba sa tindahan sa una, elementary pa ko kay syempre mananggiti akong papa sa una sa elementary pa ko. So bago ko madtog eskwelahan, moagi pa ko og tindahan kay maghatod sa tuba nga amo ang gina-deliver. So ani lang gini kay nadyo na na pud ko'y mabasa ani ron nga unsa man na madam nga kawala bay pulos sa mga ginikanan ana nila nga gipabaligya mo ni mauna sus ay. Ano magbuot man mo kaysa sa magdako sila nga tapulan, kaysa magdako sila nga nagsigira sila gadget. So pasagdi sila kay nanginabuhi sila din gusto gyud nila. Imagine makahalin sila two hundred na sila forty pesos, kawalan ba naman na sa ilang ginikanan nga maka-income ilang mga anak? Ug ako'y kuan ug ako'y kanang ginikanan, pasagdan ako kung mga anak ko eh. Nya kani gani akong mga anak nga katong daghan kay gulay akong mama nga gipasuroy magani sa akong mama og mga talong ug alugbati ni akong mga anak. Unya hatagan ni mama og kanang bahin akong mga anak, perting lipaya nila. Isulod nila silang alkansiya mo na nga dili na to ikasakit kung makakita tag mga bata nga namaligya tapos ato ado yung i-blame ilang mga ginikanan, wa man ta kabalo og mga unsay mga rason, unsay mga hinungdan nila, di ba? So kung wala lang tay masulti nga dili maayo, tahion na lang nato na atong mga baba or motan-aw na lang ta kung natay mga mata.
So ani lang, so mamalit tag gulay karon no. So atong pangutan-on ning mga bata nga namaligya ani kung tagpila ang talbos sa kamo ay talbos ni, no? Talbos o lagi talbos sa kamote. Kani siya nga gulay guys, lami gyud ni siya kay pangpadugang og dugo, labi nag ikaw sige kag bilar kay sige kag Facebook, sige kag chismis, paglaga ani tapos inuma ang kanang tubig nga iyang pinabukalan and then salaron dayon nimo ang gulay. So palit tag tangkong. Ay, tangkong, kamote, kamote, no. Malibog ko sa tangkong ug sa kamote pero maora jud na sila. Ah, di ba? Maingon na po na sila ron nga, ma'am, hutda na lang nagpalit ma'am kay kanang luoy kay mga bata ma'am nya imo biya nang gi-vlog. Lami ala paruhon oy. Kung ako po ning hutdon og palit, wa na sila isoroy. <laughs> Bitaw ay di po ni nako mahurot kay malata ra man pod ni. Unang dili lang mo sige panghilabot diha, gud tan-aw lang gud mo gud. Yung mga ipahurot man ninyo papalit sa kuha nga di man ko kanding. Yung mga niga kay ning mga mga basher na to diri eh. Nga mga mang, mang blame day ni ron sila ani mga ginikanan ron aning bata nga nganong gipabaligya man na nga mauni mauna sus lami agid pang tahion sa mga baba ning mga na. Unsa man nilang udlot napod sila okra tapos udlot sa gabi ay kanang dahon ay lawas sa gabi. Pila edad nimo lang?
Eleven.
eleven, ikaw lang?
Eleven.
Oh, eleven silang duha guys, o di ba? Mga bata karon nagsige na lang naglulo sa mga cellphone, wa nay wa nay nahibal ang trabaho. Kani sila nga nanginabuhi i-bash pa gyud ninyo. Iapil pa jud ko nila bash kay ngano wa daw nako gihurot og kanang palit ang baligya nila nga gulay. Ngano hutdon man jud nako daw kuno palit nga di man po na namo makaon tanan. Malata ra. Talong pod lang be palihog. Kanang tag-as kay nindot man ang tag-as gud nga talong. Kanang payat nga tag-as, kana-kana lang. Kani pila man nilang? twenty ang talong. So na sila yung mga talong pod guys, oh. So mo na tong mga pangpaliton karon nga gulay. Di lagi ni nako hutdon guys kay di man gyapon ni namo maato og kaon. Kay ma- madaot ra ni. Ang favorite gyud kayo nako ani nga gulay guys, number one jud is alugbati kay humot kay siya sa sabaw. Nya. Dungagig talong lang kanang tag-as lang gyapon lang. Kana okay na siya. And then walay udlot sa gabi lang. Basi makakuha mo udlot sa gabi sunod lang ha. Dalai ko ha. Kay favorite nako ang udlot sa gabi, paksiwon. Kani inyong okra ba kay nakuha na ni ba kanang nagulangan? Ay, di man di ay. Ay gulang jud ang uban. Ah, dili di ay. So apila na tong okra. Kay gusto nako magsalad ko unya. Pa kay ako ipakaon sa akong mga basher.
Bitaw kaning mga basher na to no, kung wala lang jud masulti nga maayo, di na lang unta mo sige yaw-yaw kay og suklan ra ba, himuon ra ba tang dautan. Sa paman wala nila lang no. So thank you for watching, guys. Kani nga mga bata, mamili pa ko usab og gulay, dungagan pa nako ni para at least man lang daghan-daghan ang mahalin ani nila. Salamat lang sa inyong pag pagkabuutan.